Mag-isa.
Eh, paano kung may pakilala sa'yo ako, si Bert, sila Kake, sila Jumong, sila Kuya Bong? Oh.
Depende kung mabait. Mabait lang naman gusto ko.
Eh, eh, ano ba ang mga hanap mo sa isang babae?
Mabait lang, tsaka...
Eh, di, ano ba hinahanap mo?
Hindi, yan, hindi na gusto ng mga, hindi na gusto ng babae yan.
Ano ba hinahanap mo? Bebe, di ba?
Ha?
Bebe, hinahanap mo.
Oo, oh, bebe. Bebe kiss.
Oh, may rereto kami ngayon. <laughs>
Formal na formal.
Can you be my girlfriend?
Ayun sila Kake.
Okay na?
Oo.
Sino yan?
Ano sinasabi mo?
Matagal na kasi ako alam, baby.
Ah.
Baka pwede palambing.
Kambing yan eh.
<laughs> Kaming ba yan?
Sampaling yun. Hindi ngayon.
Ba't ba? Siyempre, nakakamiss lang. Ba't ba inaano mo pa?
Wala kang Wala kang namimiss mo yung <laughs>
Nakakamiss lang. Baby. <laughs> Baby!
Eh, ngayon pre, payag ka ba?
Ganun.
Hanapan ka namin.
Ba't ah, hanapan? Ayaw mo dumiskarte ako mag-isa.
Eh paano kung may pakilala sa'yo ako, si Bert, sila Kake, sila Jumong, sila Kuya Bong? Oh.
Depende kung mabait. Mabait lang naman gusto ko.
Eh, eh, ano ba ang mga hanap mo sa isang babae?
Mabait lang. Tsaka, siyempre, fair lang. Huwag ah...
Sexy, yung sa katawan.
Ala, ala ako sa...
Malaki yung ano.
Ala, ala ako sa ganun.
Malaki.
Basta gusto ko lang, mabait na sa akin.
Yun. Sige. Diba, may malaking problema yan eh.
Bakit? Ano naman?
Sana all.
Nanlalamang oh.
Ano yan?
Gustong gusto na magkaroon ng...
Si ex daw pala eh.
Uy!
Ang ex.
Uy! Hindi, yan yun eh, yung pamagat.
Magagawa.
Ay, yung ex yung pamagat ng kanta.
Oo.
Ano, gusto mo na magka?
Bibe.
Baby.
<laughs>
Bebe, oh!
Bebe ko, sekolat!
Di naman ako kulot ah. Kalbo ah.
Hindi.
Maligo ka kasi.
Ayan.
Oo, maligo ka.
Pre!
Wow ah.
Ano hininga mo, poet?
Tulad kanina, ini, kanina nakita ko siya, naghahanap ng lambing, kambing yung nakita. Oh.
Akala ko lambe.
Wah, pati naman sa ano pare, yun ang nakikita mo.
Alam mo bakit? Alam mo kung bakit?
Oh.
Tag-ulan na kasi.
Uy, <laughs> hindi ganun yun.
Ay! Diba? Cuddle, cuddle
<laughs>
Hindi
Hindi ako
water!
na!
ganun!
Cuddle water! Malamig!
Oh.
Malamig, di ba?
Oh.
Wala kaya.
Ngayon, boy.
Ako muna yata maging gangsta.
Boy, meron kasi kaming irereto sa'yo.
Ano yun?
Yeah!
Hindi, yan, hindi na
Balig.
Eh di, ano ba hinahanap mo?
gusto ng mga, hindi na gusto ng babae yan.
Ano ba hinahanap mo? Bebe, di ba?
Ha?
Bebe, hinahanap mo.
Oo, oh, bebe. Bebe kiss.
Oh, may rereto kami ngayon. Uy. <laughs> Kalaswa!
Ang kalaswaro ba?
Meron kami ngayon hinahanap, meron kami irereto sa'yo, magpabango ka. Papunta na rito.
Mag-iskalbo, magsuklay ka.
Kaya, kunin, ano mo nga? Kunin mo na, ke.
Dalhin mo na!
Naku!
Dalhin mo na!
Tatawagin!
Dali mo, oh, tawagin mo rito.
Dalhin mo na dito.
Uy, gago, ganda yun, maganda.
Suklay ka, mag...
Ke, ano yung katawan?
Hindi ko kailangan ng maganda.
Nagsipilyo ka na ba?
Hindi nga, maganda yung katawan.
Mabait!
Mabait.
Oo yun, basta mabait.
Ke, marunong.
Mabait ba yan? Mabait ba yan?
Ay, ay, ay!
Uy, shh, uy!
Oh, ay, huwag mo ano!
Bibirahin ko yun!
Uy!
Uy, huwag mo ano eh!
Bakit ba?
Sorry, sorry, sorry.
Magpabango ka, pre.
Uy, nag-toothbrush ka na ba?
Oo!
Ha?
Bebe, hanap mo ba? Amoy!
Ah, may pauwi!
Baka mapahiya tayo dyan.
Baho!
<laughs> Hindi, baka mapahiya tayo. Burn, Vince.
Ha?
Magpaano ka?
Sumama kaya ako tumawag.
Ganyan ka na lang.
Sama mo kaya ako.
Tumawag?
Maglinis ang kaloob-loob ako.
Jumong, samahan mo, Jumong.
Magpabungo ka muna.
Hindi, Jumong.
Maliligo ako three times a day.
Jumong, samahan mo! Amoy mo nga. Ayun. Boy.
Amoy kang baby ah!
Vince.
Alcohol yung binigay sa akin. Gago.
Vince, di, ganyan ka na lang ba talaga? Sure ka? Eh, paano ka magkakaroon ng baby dyan?
Oo nga!
Bilisan mo na.
Magsuklay ka.
Oh.
Ay, magsuklay kaya.
Kahit gumanyan lang ako, pormahan ko lang siya ng saglit, okay na yun.
Uy. Asa gitara mo?
Dapat tayo ang hinahanap.
Asa gitara mo? Oh.
Sa taas eh, doon ko siya dadalhin sa taas.
Ay, <laughs> why? Vince!
Kabilis, kabilis mo naman.
Ikaw, kaano mo, no? Gusto mo lagi, <laughs> tatago ka pa dyan.
Hoy.
<laughs> Iya ka, halika rito.
Hindi ako niya.
Halika rito.
Sino?
Ayusin naman natin to.
Sino yan?
Ayusin natin yung bahay.
Dito ka, ayusin mo ano.
Sino yan?
Ayusin mo.
Ano ba sino yan?
Sino yan?
Ano ba sino ba yan? Yung babae ba?
Halika, ayusin.
Hmm?
Yung bebe ba?
Dito, mabuha kasi dito, ayusin mo yun, ano.
Si Esmeralda.
Si Esmeralda ko. Mapangit naman pangalan nun.
<laughs> Ay, ay maganda naman. Saka ma- kala ko ba, kala ko ba mabait lang habol mo?
Akala ko ba Kaya nga.
Oh.
Kailangan natin maging introvert muna eh.
Introvert.
Introvert.
Oh.
Ay, tayo.
Hi, hi ma'am.
<laughs> Gago, paano, paano?
Ha? Ha?
Hi, ma'am.
Ay, ma'am na.
Teka lang, titignan ko.
Parang formal na formal.
Can you be my girlfriend?
Kilig na kilig ako.
Oh, kilig na kilig na. Sino yan?
Ito, ito na. Dito, dito kaki.
Dito ka.
Dito ka, boy.
Takbo may mata, takbo may mata.
<laughs> Hindi, dyan lang.
Ha?
Dyan lang. Dyan ka lang, dito ka na. Ayun sila kaki.
Okay na?
Oo.
Sino yan?
<laughs>
Bibi, ano yun yun?
Dapat sabi mo.
Oh my God!
Ay!
Halika na.
Sige nga, yakapin mo nga yan! Ilayo mo doon ko yan! Baka nga hindi pa metos yan eh!
Ay, ano? Sabi mo na, hi ma'am. Tama. Yung ginagawa mo kanina.
Ayoko! Baby!
Sabi mo, ano, ano, ano ba sabi mo?
Hindi bibi! Baby! Bebe! Bibi! Ano?
Bibe?
Nahirapan ako manghuli.
Gago, binili mo yan.
Oh.
Ang bilan eh!
five hundred yan doon sa...
Oh.
Hoy, bahala ka dyan.
Ano ka ba? Baka, baka kalto ko yun dyan!
Ay no, mataba oh.
Ayun na, magkano ba yan?
Oh. five hundred.
Oh.
Oh.
O, ba't hindi kayo bumili?
Yari ka dyan, boss.
Saan niyo ba kasi kinuha yan?
Yan!
<laughs> Oh.
Soli niyo yan!
Oh.
Baka mamaya hindi pa alam na may-ari yan eh!
Binayaran nga.
Alam. Ay, sabi mo, kailangan mo nang...
Binayaran yan. Bibe.
Ayan na!
Baliktarin mo!
Ano sabi? Hi, ma'am.
Uy, ke! Sorry.
Hi, ma'am daw. Hi, ma'am. Oh, hi, ma'am. Ay, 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 ay,
Ke!
Hi!
ay, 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 ay.
Cuddle! Cuddle daw!
Nakakatuwa kayo? Nakakatuwa.
Ke, tara nga, bayaran. <laughs> Kaya, kaya, kaya,